Recipe for today. Ito ang ulam namin ngayon. Uy, ang sarap nito. Sinigang na hipon. Yan ang pinaluto ni Mister ngayon. Sa palayok. Bali, ang hipon na yan, binili namin yan sa Baclaran nung nakaraang araw na nagpunta kami. Ngayon niya lang pinaluto. Nilagyan ko ng talbos ng kamote. Ewan ko ba dito kay Mister, pero nakakatuwa naman. Totoo naman na masarap magluto sa palayok. Na-try nyo na po ba? Minsan po i-try nyo. Si Mister kasi noon, dalas niya magluto sa palayok. Sabi niya masarap daw. Kaya ayun, nagpa-impress sa akin. Every time na magluluto ng sinigang. Nung nakaraan, yun nga, ang niluto namin dyan is isda naman. Ngayon, hipon. Ayun, every time na magsisigang kami, gusto niya sa palayok daw. So, ayun, sa palayok ako nagluluto. Basta sinigang. Siguro maganda rin sa pangat. Sabi ni Mister, maganda rin daw sa pangat yan. Pag nagluto ka, masarap din daw. So, pag nirequest niya magluto ng pinangat dito sa palayok, magluluto ako syempre. Pero in fairness, nagustuhan ko talaga ang sinigang sa palayok. The best. Try nyo rin po. Nakakatuwa si Mister. Parang bumabalik, di ba, nung mga nakaraan natin. Gusto niya uling matry o matikman uli ang luto sa palayok. Sabi, alam ko pwede rin daw magsaing dyan eh. Minsan itatry ko. Ayan nga, yung binili namin sa Baclarang hipon, yung sugpo. Bali, 1 kilo po yung binili namin. Tapos pinaluto niya na with butter. Garlic with butter. Yung hipon na yan. Tapos yung sinigang. Dalawang klaseng luto ang pinagawa ni Mister sa pinaluto niya sa akin. Nakakatuwa naman. Kayo po, ano pong ulam nyo? Mamaya-maya kakain na po tayo ng tanghalian. Sarap magluto sa palayok, in fairness. Nakakatuwa naman. Ang sarap naman talaga. Maya-maya kain na tayo. Ayan, luto na ang hipon with garlic. With butter din po yan. Tapos yung sinigang na hipon. Pinakulan ko lang naman sila ng sabay, ng konti lang naman. Kasi mabilis namang maluto yung hipon eh. Tara po, kain na po tayo. Yummy! Sa susunod, i-share ko po uli sa inyo ang luto sa palayok. Kung ano naman yung i-request ni Mister. Ako ang tigaluto niya ngayon. Nagugustuhan niya daw kasi yung aking lutuin. Kain na po tayo. Nakaluto na ako. Ayan, yung niluto ko ngayong ulam namin ngayon. Tanghalian. Kain na tayo. Nasaan ang bebe? Kain na!
Kakain na rin ang bebe. Let's go! Kain na po tayo.
Taas mo ng paa mo. Dapat itaas mo ganyan. Ganyan. Ganyan.